Hello everybody! Welcome to Missus E Channel! So eto nga, story time tayo. Eto yung time na pumunta kami. First time kaming pumunta sa ah, Manila Cathedral. So sinamahan namin nung time na to, sinamahan namin si Papa, yung father-in-law ko, para mag-ayos ng mga requirements niya para sa retirement niya sa Comelec. Yung Comelec, yung main office nila ay nasa kata- sa tabi ng Manila Cathedral. Cathedral. Kaya we're looking for the Manila Cathedral kasi nag-commute lang kami ng time na to. So kasama din namin yung dalawang bagets dyan, si Alexa and si Agatha. So syempre, dala-dala ko ang aking magic carrier para hindi mahirap magbitbit ng bata, di ba? Kaya ayan, so lakad kami ng lakad hanggang sa hanapin, mahanap namin ang Manila Cathedral. Medyo may kalayuan pa yung nilakad namin dyan, ha. Bumaba pa kami dyan ng tunnel, tapos tumawid kami, and then umikot-ikot kami dyan sa Recto. At syempre, yung bata dito, oh, may baon-baon pa talagang pandesal. Kaya galing pang Antipolo yung pandesal niya, ha? Sana umabot ang pandesal mo hanggang sa Recto. And finally, nakita na rin namin ang Manila Cathedral dito. Nandito na tayo, nandito na kami sa Manila Cathedral. Katabi nito, ayan, makikita nyo, yan ang Comelec, yung main office ng Comelec. So, ayan, tuwang-tuwa nga yung mga bata kasi nag-ice cream muna sila dito habang hinihintay din namin yung pagpo-process ni Papa ng mga requirements na sa loob.
So, ayun lang. Di naman halata na nag-enjoy yung dalawang bagets, no? Kahit mainit. So, ayun lang. Sa susunod ulit, thank you for watching and please like, share, and subscribe!